Alright, sa mapagpalang buhay, tinawag at tinira. So ngayon po mga kapatid, at magbabahagi rin po ako ng orasyon at orasyon sa lakas na rin po mga kapatid. At ito yung nagpa, may nagpa-request na rin po sa akin nito. At magbahagi rin po ako ng orasyon sa lakas. Ito po mga kapatid, ay nasubukan ko na rin to. Sana ay mapagpagana kayo ng orasyon na rin po. Kasi yung iba eh, mahirap pa ganahin, kaya yung iba ay matataas na rin po na antas na rin po. May mga age limit rin po kasi mga orasyon po mga kapatid. Kaya yung iba hindi napapagana dahil yung iba naman eh kulang sa mga pundasyon sila sa espiritual na rin po. Kaya naman po nakapaglikha rin po ng mga ganito rin po mga bagay dahil sa espiritu rin po natin, kaya sa Diyos rin po. Kaya may mga ganito rin mga bagay na mahirap pa unawaan. Mga ganitong orasyon rin po mahiwaga rin po kasi mga ganito eh, mga salita na rin po, mga sagrado rin po. Yung ibang mga orasyon rin kasi galing sa mga nilalang na hindi nakikita rin, kagaya ng mga engkanto, mga anghel, galing pa sa Diyos, mga ganyan, mga duwende rin po. Pwede rin sa mga panaginip rin po, mga nagbibigay rin po. Eh sa mga kasama ko sa trabaho rin po yun eh, yun talaga yung sa kanya eh, bukas ang palda niya o open talaga. Nasa kanya eh, binibig siya ng orasyon sa panaginip. Ayaw niya lang po, kinokontrol siya ng katawan niya, ay kaya niya magsulat ng mga ganyan rin po. Meron rin siyang kaibigan na ano rin po, na engkanto, binigay siya ng orasyon rin po at binigay rin po sa akin yun. At nagbabahagi rin po sa kanya ng orasyon. Ngayon hindi na rin po ako nagbabahagi ng mga orasyon sa kanya. At hindi naman niya inaano naman po yun. And nahirapan siya sa pagbabasa ng mga orasyon kasi yung iba, nahirapan, may karamihan kasi sa mga orasyon ay mahirap kasi mabasahin rin po. Ngayon kasi mga, mga Latin po kasi yan, mga salita ng mga Espanyol rin po yan mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, magbabahagi rin po ako ng orasyon sa lakas rin po ito. At magagamit niyo rin po ito. At magagamit, nasubukan ko na rin po ito. At wag na rin po kayong ma, mga, ma, ma, ano po sa akin po dito. Ngayon po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, yung nga rin po pala, dapat ganito rin talaga yung panunulat nyo rin po. Yung iba kasi na ang dami ko nakikita na itim ang ball, itim ang nilang panulat, mga ballpen nila. Tapos ma, hindi ma big letter ang kanilang panunulat rin po mga kapatid. Dapat big letter po ang inyong panunulat para mas mainam rin po yun mga kapatid. Kung ano yung panulat nyo, dapat ayun lang yung pagsusulat nyo rin po. Kunyari sa orasyon, eh orasyon lang po yan. Dapat yung ballpen doon lang dapat yun mga kapatid. Mas mainam rin kasi pag big letter rin po. Kung ano yung mga panulat nyo sa iba, yung kunyari nagsusulat kayo ng sa mga kagaya ng kagaya ng sa uh, ano sa mga utang rin po, dapat doon lang po yung mga ballpen yung pinasusulat nyo. Kung orasyon, eh orasyon lang po yun doon lang kasi uh, wala kasi ang bisa nyo rin po. Medyo nag-aano rin po, nagbabanggaan rin po yan.
Parang nag-extension lang rin po yan. Ay, hindi, iba pala ang extension, yung bab- babalikan rin po yan mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at ito na rin po yung magbabahagi na rin po ako sa orasyon rin po. At pakaingatan na rin po ito.
Ito na po ang orasyon sa lakas po at iputo sa isang basong tubig po mga kapatid. At bibigkasin ko na rin po ng three times po. Bato Christi Arma Bacalara. Ayan po, isa na po. At bibigkasin ko lang po ng dalawa. Bato Christi Arma Bacalara. Ayan, isa na po. Isa na lang po ang bibigkasin ko rin po dito. Bato Christi Arma Bacalara. Ayan po. Kung nabigkasin na po yan mga kapatid, at lagi po kayo magpapasalamat sa Diyos pag napagpagana na rin po kayo ng mga orasyon rin po dito. At mga binabahagi ko rin po. Ito yung mga binabahagi ko rin po, eh, galing pa rin po sa mga maestro rin po mga kapatid. At ako po ay ginagamit ko rin po ito. At nakapagpagana rin po ng mga orasyon at sana ay makapagpagana rin po kayo ng mga orasyon at magamit nyo rin sa maayos at hindi kakasama ng ibang tao. Yan rin po. So ngayon po mga kapatid, at hanggang dito na lang po tayo.